So, comparison tayo ng 18 liters side pannier box compare sa previous nating gamit na side box. Yung kasi ano lang yun eh, nasa 5 liters lang kasi yun. So sa 5 liters na yun, konti lang talaga yung ating malalagay. Compare dito, talagang 18 liters, marami kang malalagay. So tingnan natin, compare natin kung ano yung mga nailagay ko doon dati. Compare ngayon dito sa 18 liters, kung ano yung mga pwede pa nating mailagay o kung ano pang malagay natin dito. Tsaka kung may space pa ba, may mailalagay pa ba tayong pwedeng ano, kung may mailalagay pa ba tayo na nagamit sa 18 liters or kung may space pa ba dito sa 18 liters natin. So comparison lang tayo ng box na yun. Papakita ko sa inyo yung dati kong gamit tsaka sa ngayon na 18 liters na SEC. So bakit nga ba ako nagpalit? Ano ba yung pros and cons nun? Ano ba yung pros nito at saka cons compare dun sa maliit at saka sa malaki? So di-discuss natin yan sa vlog na yun. Comparison ng dalawang side box. Alright. So abang-abang lang. Alright. Peace out! So what's up, what's up sa ADV 160 East Side and sa ADV 160 Nation. And syempre, kay Cap Arky, yeah, what's up? So, comparison lang tayo ng 18 liters side box pannier ng SEC at saka ito sa nauna kong nabiling 5 liters. So, kung mapapansin nyo, ano siya? <laughs> Sobrang liit lang, oh. You know, sobrang liit lang. You know, sobrang liit lang talaga. Sobrang liit lang. Kaya konti lang malalagay mo. So, nilagay ko lang dito yung pants ko. Yung pants na normal pants. At saka tali or tie sealant. O kaya yung kasyang-kasya lang talaga dito is gear oil, engine oil, at saka tali. <laughs> So mamaya papakita ko sa inyo kung anong tali yung sinasabi ko. Yung Rashet na tali yun. So yan lang. Yan lang yung kasya dyan. So yun. Yun. So at saka ito kasi plastic. Pero ang kinaganda nito, ang kinaganda lang nito, ano to eh, madali nga siyang isingit-singit. So hindi ka masyadong mahirapan sa mga singit-singit kung nagmamadali ka. So unlike dito sa Sa SEC 18 liters natin. So, actually, kumbaga ano eh, ang nangyari, dumoble yung ano, yung size nito sa lapad ah. Kasi mo compare mo yung kalahati talaga eh, halos eh, oh. So, syempre dito dapat maingat na rin tayo sa pagsingit-singit. <laughs> Yan, ingat tayo sa pagsingit-singit. Ayun. So, yun lang. At saka ito, nasa ano lang to eh, 1.8. Parang 1.8 isa. So, kung bibili ka ng dalawa nito, so magkano na rin yan. Eh dito, nakakuha na ako ng ano lang, let's say, almost, yeah, let's say 8,000, ganyan. May mga less pa kasi voucher. So, yun. So, yun ang pinagkaiba niyan. At saka, sa mga bibili pala nito, so, hindi rin masyadong nagtagal sa akin. Oh. Ayun oh. Ah, okay. May foam pala sa baba to. May foam pala sa baba. Ayun. Yun nga, may parang rubber siya sa baba. Ayos na. So, yun nga, <laughs> natanggal na. At saka, nung ginamit ko to, hindi rin nagtagal sa akin masyado. Hindi ko alam kung napipi. Kasi ito, yun oh. Yung, ito. Ito, baliktad. Yan oh, natanggal to eh. Buo to natanggal. Bigla na lang natanggal. So, kahit may susian yan, kayang tanggalin yung sa side na to. <laughs> Natanggal siya eh. So, ang ginawa ko, para magamit ko, nilagyan ko ng frog na glue, super glue, shoe glue. So, kumapit siya, tsaka nilagyan ko na lang din ng extra cable tie. So, yun. So, in short, ang review ko dito, hindi siya matibay. Kasi nga, plastic lang yun. Plastic lang. Yun. So, hindi siya matibay. <laughs> So yun lang yung masasabi ko, hindi siya matibay. So, unlike dito sa SEC, syempre, aluminum or hard plastic. So, plastic. Hard plastic. Yan. So check natin kung yan. So, yun nga, hindi siya recommendable. So, hindi to matibay. <laughs> So, hindi ko alam kung saan ko gagamitin to. Baka hindi ko na gagamitin to. So, kung sino interesado, <laughs> PM nyo lang ako. So, syempre, tatanggalin natin yung ADV emblem natin. Kabilaan. So, sayang yan eh. May emblem tayo eh. So, yun na lang kukunin natin. Yung emblem na yan.
Yan. So tara, check natin yung loob ng 18 liters kung ano yung mga pwedeng ilagay. Let's go! So far, ang laman nito is, ito, yung tools natin. Yan, yung tools na ilang, ito, 53 pieces, ito, 53 pieces. 53 pieces na tools. At saka tatlong gloves. Yan. So, may space pa. So, ang plano ko dito ilagay is yun nga, yung mga inumin natin. Pero actually, ito dapat, ano to eh, puro pagkain yung laman nito. So yan. Inumin natin. Yan yung ilalagay natin tsaka pagkain. Pero plano ko puro pagkain to tsaka inumin. So, yan. So, may space pa tayo. So, tatlong gloves. Yan. Siyempre, kapag binawasan ko yung isang gloves na gagamitin ko, so, luluwang pa yan. Tapos, dito sa kabila, shoutout sa aso ko. <laughs> So, ayan, commercial muna. Eh, Dax! So, Dax is a Belgian Malinois. <laughs> So, dito sa kabila is, ito yung punong-puno na to eh. Medyo puno-puno na to. <laughs> So, ayun nga, may tali yung ano natin, yung gas container natin, may tali siya. So, dapat kasi, maganda sana kung malagyan ng sekto yung spring dito. You know, yung spring dito. Para hindi siya, alam mo yun, may support siya. Hindi mababasag to. So, dito punong-puno. So, kapote, kasya yan, terno yan. Kapote natin, Moto Wolf. So, kompleto yan. Ito yung sinasabi kong tali, tire sealant, tools natin, ang mga fuses natin. Siyempre, tester natin sa mga fuse. Siyempre, ilaw natin. Yan o. <laughs> Yan eh. So, ilaw. Tapos, repair kit natin. Tapos sa baba, yung pants natin na sinasabi ko yan. Pants. So, yan. Extra pants. Tapos, siyempre, speaker natin. So, yan. Ganyan siya ka-loaded. Punong-puno siya. <laughs> Punong-puno. So, yan o. So, yan. Kasyang-kasya naman. So, yan. Nakita nyo na. <laughs> Punong-puno. O, ayan o. Ooh. Ito, wala pang laman to. So, for extra safety purposes natin, kapag may laman na to, lagyan natin ng ano, parang luggage belt. Ayan, para hindi siya maano, luggage belt, para hindi siya may support pa rin siya. Ila-luggage belt natin buo dito sa ano. Pero ano lang, plug and play lang na ano, luggage belt. Madali tanggalin. Para easy lang yung access natin dito kapag kailangan natin i-open. Dako naman tayo dito. So, ito medyo lumuwang na to.
<laughs> Luwang. Hindi, puno pa rin. So, ito nga yung riding ano natin. Yung riding jacket natin na Komine. Ayun o. Tapos, yung mga protective gears natin. So, mababawasan pa rin naman yan kapag nag-ride ako kasi nga, sinusuot ko to yung lalo na ito sa knee. Bukod sa riding, ano natin, riding pants, kahit may riding pants tayo, sinusuot ko pa rin to. Pero ito yung sa shoulder, ito, hindi ko na sinusuot. So, ito yung jump starter natin, motorcycle and car jump starter. Tsaka ito panghangin natin na Xiaomi. So, yun lang naman. Tsaka ito, ano to eh, tripod. Tripod yan eh. Andun sa loob yung tripod natin. So, yun lang yung laman yan. Yan. So, puno pa rin pala to. Itong part na to, puno pa rin. So, puno pa rin yan. Kasi nga, pero kapag nagra-ride naman ako, so luluwang yan. Tapos, ito sa likod, check natin. Sa, yun na. Sa top box natin. So, sa top box natin, yan. Ito yung maluwang. Yan. So, ano lang yan. So, extra damit siguro dito, lalagay natin. Pero kasi kaya maluwang to kasi nga, ano to eh, kasi yung helmet, dito ko ilalagay yung helmet. Kasi kasya dito yung full face helmet sa 45 liters ng Miura. Kasya. So kapag nagra-ride kasi ako, ayaw ko yung may bit-bit na helmet. Kapag kakain or kung saan ako pupunta. Lagi siya ako may bit-bit na helmet. So, ang gagawin ko, dito ko siya ilalagay yung helmet na lang, yung full face helmet natin. Yan. Diyan natin ilalagay. Kasi hindi ko rin siya pwedeng ilagay dito sa labas kasi nga naka ano yun eh, Freedconn, naka-intercom kasi yun. So, pwedeng mawala yung intercom natin. Kasi pwede mo namang iwan yung helmet mo kung walang intercom. Pwede mo namang iwan yung helmet mo. Ito. Ito lang. Ito lang yung ano, itatali lang natin yan. I mean, itali, ilalak lang natin yan para walang problema. Kaya kaso may intercom. So, yung intercom kasi madali lang ano eh. Madali lang siyang tanggalin eh. So, para safe yung helmet natin, kasi may intercom nga. So, dito natin lalagay. Diba? So, yan. So, ito yung maluwang ngayon. Malaking bagay kasi napunta lahat dun sa side natin yung ano, yung mga gamit. Dito, ano na siya, maluwang na. So, pwede tayo maglagay ng extra dito. So, yung full face natin o kaya may isa pang helmet, yan, pwede na tayo maglagay dyan. So, lumuwang siya. So, pwede pa tayo mag-additional, ano, additional damit na pwedeng ilagay. So, yan yung kabuuang setup, yan. So, kaya ko tinali yan kasi nga, para stable din to. Yan. At least support siya para hindi siya malaglag. Yan. So yan ang setup. Yan. Yan ang setup ngayon ni Atake. Yan ang setup ni Atake. Ooh. So, yan. Yan ang bago niyang setup. Yan. So, alright. So, sana may natutunan tayo sa senior ko na ano, <laughs> na mas magandang gamitin lang natin yung 18 liters. Dandahan lang tayo sa ano, sa singit-singit. Pero okay naman. Wala namang halos pinagkaiba sa ano, sa bilis. Kasi yung load ko naman dati halos ganun din eh. May nadagdag lang konti. Tsaka magaan lang naman yung side box. Magaan lang. Yun nga lang, sa singitan talaga medyo ano talaga, medyo alanganin sa kung lagi ka nagmamadali, medyo alanganin. So madali lang naman tanggalin yan. Natatanggal naman yan. Yun. So tingnan nyo kung gusto niyo makita kung paano ko pina-install yan sa YouTube channel natin, check nyo, alright? So yun, madali lang tanggalin yan. Isang screw lang naman yan, tanggal na yan. So yun lang. So thank you for watching. Peace out. Ride safe. God bless.